Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel, Marypaz T V. For today's video guys, atin matutunghayan ang Grand Santacruzan or Sagala dito po sa Barangay Valencia. Ayan, umulan umaraw kasi ngayong araw po ay bumabagyo. May bagyo po ngayong araw, May twenty-six, twenty twenty-four. So for late upload na po ito, kaya pagpasensyahan nyo na. Kung late po, be medyo busy lang. Ayan, kahit uma-, uh, umuulan, umuulan po ngayon. Pero tinuloy pa rin po ang Grand Santacruzan dito po sa Barangay Valencia, Quezon City. Ayan po yung mga, nauna na po yung mga bulinggit Santa Cruzan, yung mali, mga bata. Ito yung mga dalaginding, mga dalagita. Ayan, ang gaganda po nila. Pasensya na po sa aking video, hindi po sila makuhaan ng maayos dahil malakas po ang ulan. Pero sige pa rin po, tuloy pa rin po ang sagalaan. Ang sagala dito sa Barangay Valencia. Ayan, ang naggagandahan ang kanilang mga damit guys. Grabe. Umulan umaraw, tuloy pa rin yan. Ang Santa Cruzan. Ayan, puro payong ang ating nakikita.
Anong ano ma? Antara na naman ako.
So ayan nga guys, medyo naaantala ng kaunti. Pero ayan na, tuloy na naman ang kanilang paglalakad.
Hi! Asan si Ariela?
Ito, napakaganda niya. Yan po ang Reyna Magdalena. Ang ganda rin ng kanyang kasuotan guys.
Ay, ang ganda niya.
Natigil ulit ang kanilang paglalakad. <laughs> Yeah. Hi! Binibini! Ang ganda-ganda mo, Neng. So ito na, tuloy-tuloy na. Sana tuloy-tuloy na nga. Ayan, tuloy-tuloy na nga ang kanilang pagsasagala. Ayan, meron pang bulinggit doon. <laughs> Ang ganda ng kanilang mga kasuotan. Magaganda rin sila. Ayan.
Kasalukuyan na nga pong lumalakas ang ulan dyan sa part na yan. Medyo paggabi na. At ito naman ang aming Reyna Emperatriz. At yan po ang aming Reyna Elena. Ang ganda niya. At ayan, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagsasagala. Sabi na niyan, malakas na ang... Ayan na, ayan na, malakas na po ang ulan, pero tuloy pa rin po sila. Sarap lang panoorin. Umulat, umaraw, sige tuloy ang sagala dito sa Barangay Valencia, Quezon City.